Number ten. Higanteng Misteryo. Isang kakaibang bagay ang natuklasan kamakailan sa South Africa. Ayon sa mga kumalat na video, mayroong isang napakalaking bato na lumitaw sa gitna ng isang lugar na tila walang tao. Una itong inisip ng ilan na maaaring isang likhang sining, ngunit hindi tugma ang mga palatandaan na nakapaligid dito. Ang hugis ng krater na kinalalagyan nito ay nagdulot ng mas maraming tanong kaysa sagot. Ang kakaibang anyo ng batong ito ay nagbigay ng malawak na usapan sa social media. Sa kabila ng maraming haka-haka, walang malinaw na paliwanag kung paano ito napunta roon. Ang ilan ay nagsasabing isa itong natural na pormasyon, samantalang may iba namang naniniwala na may mas malalim na dahilan. Ang kawalan ng konkretong ebidensya ay nagdulot ng samut-saring opinyon. Hanggang ngayon, nananatiling palaisipan sa mga nakakita kung tunay nga bang bato ito o kung may nakatagong bagay na higit pa sa nakikita ng mata. Number nine. Babaeng Walang Ulo. Sa Central Station, isang nakakagulat na pangyayari ang nahuli sa kamera. Habang may mga taong naghihintay ng tren, isang babae ang nakita na tila wala itong ulo. Ang video ay mabilis na kumalat at nagdulot ng matinding usapan sa publiko. May nagsasabing ito ay kaugnay ng mga kwento ng kababalaghan sa istasyon, samantalang may iba na nagbigay ng paliwanag na baka isa lamang itong ilusyon sa kamera. Gayunpaman, ayon sa mga nakasaksi mismo, malinaw nilang nakita ang kakaibang anyo ng babae at naniniwala silang hindi ito gawa ng teknolohiya. Ang pangyayaring ito ay nagdagdag sa listahan ng mga misteryong hindi pa rin masagot. Sa halip na magbigay linaw, mas dumami pa ang mga tanong kung ano nga ba ang tunay na nakita ng mga tao noong gabing iyon. Ang imahe ng babaeng walang ulo ay nanatiling isang nakakakilabot na alaala para sa marami. Number eight. Sikat ng liwanag. Isang kakaibang liwanag ang namataan sa kalangitan ng Brazil. Sa video na kumalat, makikitang may isang sinag na bigla na lamang bumaba mula sa himpapawid at tumama sa isang bahagi ng kagubatan. Marami ang nakapansin na tila hindi ito karaniwang liwanag mula sa araw o buwan. Ang bilis at direksyong ibinaba ng liwanag ay nagdulot ng pangamba sa mga nanunood. May ilan ding nagsabi na nakita nilang nagbago ang kulay ng paligid matapos lumabas ang kakaibang sinag. Habang wala pang kumpirmadong paliwanag, nagsimula ng kumalat ang iba't ibang teorya tungkol dito.
May mga nagsasabing posibleng galing ito sa isang eksperimento, samantalang ang iba naman ay naniniwala ning maaaring kaugnay ito sa hindi pangkaraniwang puwersa. Anuman ang totoo, malinaw na ang pangyayaring ito ay nagbigay ng matinding takot at pagkamangha sa mga taong nakakita. Nanatili itong palaisipan na patuloy na pinag-uusapan sa mga online forums. Number seven. Nakakatakot na tagasunod. Isang video mula sa isang subdivision ang nagpakita ng kakaibang nilalang na animoy sumusunod sa isang babae. Sa kuha ng C C T V, makikitang naglalakad ang babae pauwi nang biglang may tila aninong sumusunod sa kanya. Hindi malinaw ang anyo ng nilalang, ngunit halata sa galaw na hindi ito normal na tao. Ang nakapanood ng video ay nagsasabing hindi ordinaryong pangyayari ang kanilang nasaksihan. Nagdulot ito ng takot hindi lamang sa mga nakatira roon, kundi maging sa mga nakakita ng video online. May ilang nagsabing baka ito'y magnanakaw o isang taong nagtatago sa dilim, ngunit hindi matukoy kung saan ito nagtungo nang mawala sa eksena. Hanggang ngayon, isa pa rin itong palaisipan sa mga residente. Naging dahilan ito upang mas maging maingat ang mga tao sa kanilang paligid, lalo na sa gabi. Number six. Lihim na portal. Isang video ang lumabas kung saan makikitang tila may pintuan na nagbukas sa gitna ng isang abandonadong gusali. Ayon sa mga nakapanood, wala namang malinaw na estruktura roon, ngunit biglang lumitaw ang anyo ng tila isang arko. Ang mga taong nakapaligid ay nagulat dahil nakita nilang may liwanag na nagmumula sa loob nito. Hindi nagtagal ay bigla itong naglaho na para bang walang nangyari. Nagdulot ito ng matinding pag-aalala at interes mula sa mga manonood. May ilan na nagsasabing isa lamang itong salamin o camera trick, ngunit para sa mga naroon mismo, totoo ang kanilang nakita. Ang konsepto ng isang portal ay patuloy na nagbibigay ng tanong, maaaring ba talagang may ibang dimensyon na dumudugtong sa mundo natin? Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na kasagutan. Number five. Pinto kahit saan. Isang nakamamanghang eksena ang nakunan kung saan may isang lumang pinto na nakatayo lamang sa gitna ng kalsada. Ang pinto ay hindi nakaabit sa anumang dingding o gusali. Ngunit tila may mga tao umanong nakikitang pumapasok dito at biglang nawawala. Sa unang tingin, para lamang itong simpleng gamit na iniwan sa lansangan. Ngunit ang mga sumubok lumapit ay nagsasabing iba ang kanilang pakiramdam.
habang nakatayo sa harapan nito. Marami ang nagtangkang alamin ang pinagmulan ng misteryosong pinto. May ilan na nagbigay ng teorya na maaaring ito'y bahagi ng isang sining o art installation. Subalit, dahil sa mga ulat ng mga taong biglang naglalaho kapag dumaraan, mas lumalim pa ang takot ng mga tao. Ang kakaibang pangyayaring ito ay nagbigay ng isa na namang palaisipan na mahirap ipaliwanag gamit lamang ang lohika. Number four. Lugar na walang bigat. Sa isang maliit na baryo sa Mexico, isang kakaibang lugar ang natuklasan kung saan tila nawawala ang normal na epekto ng grabidad. Ayon sa mga kuha ng video, makikitang ang mga sasakyan ay umaakyat sa kalsada nang hindi pinapagalaw ng makina. Maging ang mga bote at bola na ipinatong sa lupa ay gumugulong paitaas imbes na pababa. Ang mga nakasaksi ay labis na namangha at hindi makapaniwalang nakikita nila ito sa kanilang harapan. Pinuntahan ito ng ilang eksperto upang siyasatin ang nangyayari. May ilan na nagbigay ng paliwanag na maaaring optical illusion lamang ang epekto ng kalsada, ngunit hindi lahat ay kumbinsido. Ang karanasan ito ay nagdulot ng pag-usisa sa maraming manonood. Para sa iba, simbolo ito na marami pa ring hindi lubos na nauunawaan ang tao tungkol sa ating mundo. Number three. Nagniningning na puno. Isang video mula sa Thailand ang nagpakita ng isang puno na bigla na lamang naglabas ng matinding liwanag. Ayon sa mga saksi, wala namang nakakabit na ilaw o anumang kagamitan sa puno. Ngunit kumikislap ito na para bang may kuryente. Marami ang lumapit upang makita ito ng mas malapitan at napatunayan nilang walang anumang wiring o palatandaan ng pandaraya. Ang liwanag ay nagtagal ng ilang minuto bago tuluyang nawala. Dahil sa pangyayaring ito, samut-saring teorya ang lumabas. May ilan na nagsasabing maaaring ito'y resulta ng isang natural na kaganapan. Samantalang ang iba ay naniniwalang may kinalaman ito sa paniniwala o kababalaghan. Sa kabila ng lahat ng paliwanag, nananatiling palaisipan kung paano nagawa ng isang ordinaryong puno ang maglabas ng ganoong liwanag. Maraming tao ang naniniwala na ito'y tanda ng isang mas malaking misteryo na hindi pa nating lubos na nauunawaan.
Number two. Higanteng tuklas. Isang nakakagulat na video ang kumalat mula sa Peru kung saan makikitang may napakalaking nilalang na gumagalaw sa gilid ng bundok. Ayon sa mga nakapanood, malinaw nilang nakita ang pagkilos ng tila isang tao, ngunit napakalaki nito kumpara sa mga puno sa paligid. Ang laki at galaw ay nagdulot ng matinding usapan at marami ang hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Ang iba ay nagduda at inisip na maaaring ito'y camera effect, ngunit para sa ilan, totoong higante ang kanilang napanood. Nagbigay naman ng komento ang ilang eksperto at sinabing maaaring optical illusion lamang ito dulot ng distansya. Subalit hindi nito napigilan ang pagdami ng mga haka-haka. May nagsasabing baka ito'y isang bagong tuklas na hayop o nilalang, samantalang ang iba ay naniniwalang patunay ito ng mga alamat tungkol sa mga higante. Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na ebidensya kung ano nga ba ang nakuhanan ng video. Number one. Lihim na sekreto. Isang video na mula sa isang lumang gusali ang nagpakita ng isang lalaking tila may natuklasang bagay sa ilalim ng sahig. Sa kuha, makikita siyang may binuksang takip at biglang napaatras matapos masilip ang nasa loob. Hindi malinaw sa kamera kung ano ang nakita niya, ngunit ang kanyang reaksyon ay nagbigay ng matinding kaba sa mga manunood. Maraming nanood ang nagsabing halata sa kanyang mukha ang labis na pagkabigla. Dahil dito, nagsimulang kumalat ang iba't ibang teorya tungkol sa kung anong maaaring nakita ng lalaki. May nagsasabing ito'y isang kahon na may lamang kakaibang bagay. Samantalang may nagsasabing maaaring may kaugnayan ito sa kababalaghan. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang laman ng natuklasan niya. Ang pangyayaring ito ay isa sa mga pinakakilalang halimbawa ng mga lihim na hindi pa rin nasasagot ng lohika.